Hello mga master, good morning sa inyong lahat. Welcome na naman dito sa ating channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa van natin mga master kasi magkakalikot na naman ako. Kung natatandaan nyo nung nakaraang araw, nagkalikot tayo dito sa ano natin, nag-adjust tayo ng clutch, no? Yung, kasi nga sumasabit. So na-fix naman natin yon. Pero meron pang isang problema yung ano natin, yung clutch natin. Kaya yun ang susolusyonan natin ngayong araw na ito. So kaninang umaga, umagang-umaga, nag-check ako ng ilalim dun sa secondary clutch, ano, clutch master. At tinanggal ko yung ano, yung rubber. Nakita ko may leak. So kaya pala kapag dinidiin ko yung ano, kaya pala kapag dinidiin ko yung clutch, para siyang may time na ano siya, parang nawawala ng hangin kapag laging nakadiin. Yung pala, nagli-leak yung ano, yung brake fluid dun sa piston nung ano, secondary. Konti pa lang naman. So kaya ano, kailangan solusyonan na, wag na natin palakihin kasi nga kapag lumaki yung sira nun, yung damage, baka malaking problema pa yung ibigay sa atin, no? Eh since naluma naman itong sasakyan na natin, talagang yung mga ganyang bagay, talagang ano na yan, naghahanap na ng kapalit yan. So ayan mga master, sinilip ko nga kanina, may leak nga. At buti na lang, bukas pa yung auto shop. So nakabili ako ng pyesa. So ang gagawin natin is, i-repair natin yung, papalitan natin yung repair kit nung ano, secondary clutch sleeve kung tawagin. Nakita ko lang sa YouTube. So yun, nakabili nga ako ng pyesa. Ito na oh. Yan, ito yung pyesa. So ito yung piston, yung spring, tsaka yung tawag nito, rubber. Ayan, basta ito yung rubber cap kung tawagin. So ito, i-ano lang natin to mga master, isusuot lang natin to doon. Pero syempre, bago natin gawin yan, lilinisin muna natin yung mismong ano, yung, ang tawag nito, Yung secondary housing ng clutch. Basta yun na yun. <laughs> Susuot tayo sa ilalim ngayon. Tatanggalin natin yung ano na yan, yung clutch lid. Tapos, yun na, papalitan lang natin mga master. Mukha namang madali lang gawin to. So, parang sa ano lang to eh. Parang sa preno ng motor. So, ganun na ganun din yung assembly niya. Walang pagkakaiba. No? Malaki lang to. Malaki lang yung piston. So, same na same lang sa motor to. Kaya kayang-kaya natin gawin to mga master. Ayan. So, meron naman tayo. Kompleto na tayo ng tools. Susuotin ko nga lang sa ilalim yung ano, yung ano ba tawag ito? <laughs> Ano ba sukat nun? 14. 14 yata yun. So, may sakit naman ako dito na 14. Ay. Sukatin ko muna. 12. Parang 12 yata. So, 12. Ayan. Tirahin na natin to mga master. So, samahan nyo ako sa ating DIY na naman dito sa van natin. So, for safety yung mga ginagawa natin para hindi na lumaki yung problema. Ito nga pala yung van natin na bulok. Ayan, nakita nyo. Susuot na naman ako dyan sa ilalim. Meron akong jack pero ayoko ng jackan. Okay na yan. Kasya naman ako eh. Kailangan natin ng ano, tawag nito. Dito tayo sa ano natin. Ito. Kasi pang-ipit natin sa ano, sa hose para hindi tumagas yung fluid. Ayan, so yan ang mga gagawin natin ngayon. Basic lang to mga master. Kasi kung ipapagawa ko pa to, 'di ba? Kung medyo tatamarin ako kasi ipapagawa ko pa, magkano rin yung labor na sisingilin sa akin. Minsan yung iba, tatagain ka pa. Tapos, yun lang yung ipapagawa mo kung ano-ano pang sasabihin, kung ano-ano papalitan, di ba? Hindi sila nagiging specific sa gusto mong ipagawa. Hindi naman ako against dun sa mga ano, kaso lang marami kasi mga mekaniko ang mga lalakas managa. Lalo na kapag hindi nila kilala yung nagpapagawa sa kanila. Diba? Real talk yan mga master. Kaya ako natuto akong gumawa ng sarili kong sasakyan. Kasi dahil sa experience ko ng mga ganyan, no, yung napaka ano lang, napaka basic lang gawin tapos tatagain ka pa, hindi nila idirekta dun sa kung ano talaga yung sira. Alright, so suot na tayo sa ilalim para magawa na natin to. Panoorin nyo na lang mga master.
So, una natin gagawin is lalagyan natin ng ano to, tawag nito, para hindi na tumulo. Dosi ba to? Tama ba ako? Dosi nga. Kaya ka lang. May parte ng katawan mo na mangangalay. <laughs> Alright. So, ayan. Yun, tanggal na natin. Ay! So, ito yung ano, yung tumutulak. Ito yung may leak. Ayan, oh. May basa. So, ibig sabihin, meron na siyang may leak na. Kaya ganyan. So, tatanggalin natin ito mga master. Pero before, i-ano muna natin to. Bago yan, tatanggalin natin tong ano to. Lalagyan na natin ng para hindi tumagas. Yan. So, hindi na tatagas yan. Sana huwag na tumagas, no?
Yun. Okay. Tatanggal na natin. Ah, ang hirap gumalaw. <laughs> Grabe. Hirapan ako gumalaw mga master. Okay. So, tanggalin na natin. Sana tama yung piyesang nabili ko. Ay ko. <laughs> Grabe. 3/4 pala yan. So, ito yung pyesa mga master. Tatanggalin natin tong piston. Ayan, yung piston na yan. Papalitan natin, no? Pero syempre lilinisin natin to para siguradong ano, malinis na malinis, walang problema. Okay. Ang pagtatanggal pa nitong piston, no, mga master, tinataktak lang to eh. Tataktakin mo lang. Kasi ano, madali naman tumatanggal. Ayan o. Ayan o, lumalabas naman siya. Sa mga magdi-DIY din. Tapos, kailangan mo lang ng long nose. Ayaw pa. Ayaw pa magpataktak ha. Teka lang. Uy. Pumapasok ulit. Ayan. Yun. Ay, grabe. Ayan ang mga master oh. Makita nyo, natanggal ko na. So, papalitan natin ang boto. Siyempre, eto lilinisin natin to para sure win na malinis talaga. Para matanggal yung ano, yung mga dumi.
Ayan, so malinis na mga master. Huhugasan natin, tapos ikakabit na natin. Maganda nga panghugas ito, ano rin eh, brake fluid din eh. Ang yaman ko sa brake fluid, ang dami kong brake fluid sa bahay. May mga ribaba na nakapasok oh. Kaya ano, kaya nagkaroon ng leak yung bunganga. Pwede naman bumili ng bago nito, meron naman mga bago nito eh. Mura lang, siguro mga nasa 1,000 lang. Eh, budget natin 200. So, doon lang tayo sa ano. <laughs> Sa repair kit. Kaya naman natin ayusin mga master. Yan, maano na. Wala na akong maramdaman na problema. Hugasan muna natin ng ano, brake fluid ng Prestone. Yan. Kailangan lang ano, walang dumi yung loob. Kasi pag meron niyang kahit gaalikabok na dumi, yun din yung magkukos ng ano eh, leak. Baka gumasgas sa gilid ng ano. Baka gumasgas sa gilid ng chamber nung ano, nitong ano natin, clutch master. Clutch slave tawag nila dito. Bahala na kung ano man yan. Ayan oh. Malinis na. Buksan natin to mga master ito. So sa pagkakabit ng mga pyesa, kung paano mo siya tinanggal, ganun mo rin siya ibabalik, no? Ayan. Pareho. Babasahin mo ngayon siya ng oil. Basahin mo siya ng oil. Yung palibot niya.
Para pag pinasok mo, madulas. Walang sabit. Tapos ito yung spring. Ganon din yung kabit. Yan. Basta kung paano mo siya tinanggal, ganon din ang pagkakabalik mo. Yan. Siyempre, punasan natin yan. Madumi yung kamay ko eh. Okay, so ganyan lang yan mga master. Papasok mo ng ganyan. Yung ano. Yun. Yun lang. Tapos, ganun lang ka-basic mga master. <laughs> Ayan na, nasa loob na. Wala naman ibang ano yan eh. So, mangyari, kakabit na natin to. Tapos i-bleed natin, no? Ang gagawin natin is gravity bleed lang. So, pag sinabing gravity bleed, yung force lang ng gravity yung bleeding. Wala nang bomba-bomba. Higpitan pala muna natin. Nakalimutan ko higpitan. Kailangan mahigpit para walang leak. Ayan. Tapos i-bleed natin to para tumulo. Bleed muna natin. Yun. Okay, so bubombahin natin ngayon sa taas. Wala pang pumapasok.
Mamaya gagamitin na natin ang cellphone to. Yun, lumalabas na, may hangin. Basta may bula, may hangin yan. Kailangan magdire-diretso yung tulo niya na, no? May bula-bula. Kailangan yung tulo niya dire-diretso para ano, walang hangin. Yon, ganyan. Yan, dapat ganyan yung tulo niya. Nakita nyo, dire-diretso. Ibig sabihin niya, wala nang hangin yan. So, sasara na natin. Okay. So, ayun mga master, nakita nyo na, meron ng play. No? Konting ano na lang, konting blade na lang para matanggal yung konting bula. Meron pang konti nararamdaman ko eh. Konti na lang. Yan. So, ayan mga master, success yung ating ano, ating DIY, no. Sasalinan na lang natin ng ano, ng brake fluid kasi marami rin nabawas dun sa pagpapatagas natin. Tapos after natin salinan, papaandarin natin yung makina para matesting natin yung shifting ng gear. So ayan ang ano natin gagawin. So syempre, Sponsor. Prestone, after 3 years ngayon ko lang nagamit. Pero di ba, tinabi ko lang siya eh. Nagamit naman natin, di ba? Ayan, thank you, thank you. So, nabinan. Ayan, sali na natin ang brake fluid. Yun. Full na ba? Full na. Okay. So, ayun mga master, moment of truth. Titingnan natin yung shifting natin kung mas smooth siya compare dun sa ano, may leak. What leak? Smooth, malambot na yung ano. Gumanda yung play ng ano, teka lang. Buti nakita natin, no, na may leak. Kasi kung hindi natin napansin yun, wala na. So, atras abante lang tayo. Tingnan natin. Pasok ng shift. Okay. Okay na. Abante. Tapos, neutral, atras. Yan. Okay na mga master. Abante. Atras abante. Atras ulit. Ibababad ko ngayon yung clutch ko. Titingnan ko kung magkakaroon pa siya ng ano, ng leak. Kasi minsan sa traffic, pag nakababad na ganyan, magkakaroon ng leak. Nahirapan ako i-shift. Okay naman. Diba? So, yan na mga master. Wala na. Tingnan natin.
Bomba. Ayan, confident na ako, walang singaw. Wala na siyang singaw. Naayos natin. Alright. So yun lang. Successful na naman ang ating DIY dito sa van natin. Hindi lang siya adjust-adjust, talagang repair ang ginawa natin. No? Nakakatuwa kasi nagawa na natin yung ano, nagawa natin ng paraan. Ganda na. Hindi na nakakapangamba pag traffic. Smooth na mga master. Okay. Success. Another ano, successful DIY. So yan lang, maraming maraming salamat sa sumama sa atin sa pagkakalikot. <laughs> Thank you. Malambot pa to. Pero ako tip ko, kung may budget kayo, ano na lang, bili na lang kayo ng bago, no? Bili na lang kayo. Mura lang din naman. Eh ako, yan lang yung budget natin ngayon. So, kaysa sira, bili tayo ng bagong repair kit. Naremedyohan naman natin, no? Ganun lang, liha-liha lang katapat niya. <laughs> Alright. Thank you.